Nako, nakaka-disappoint naman. Basahin natin. During the break, there were threats against one of the House members and the House itself. So I believe this is a show of solidarity not only towards the Speaker, but for the institution as a whole and its sanctity. I could not give you the exact date, but I understand that it was done on a certain T V network. Nako, ginawa niyo pang blind item. And some words were said to malign the reputation of our institution. Reveal nyo na, Sandro! Pa-blind item, blind item pa tayo eh. Ako na, ha? Ako na ang magsasabi. So, ang T V show na yon is S M N I or T V network pala. Sino ang nagsabi nun? Diretso tayo, Sandro. Sino ang nagsabi nun? Si former President Rodrigo Duterte. Si former President Rodrigo Duterte na dahil sa kanya, nalibing sa libingan ng bayani si Apo Lakay. Na dahil sa kanya, malaking porsyento bakit nakabalik ang mga Marcos at nagtiwala ulit, 'di ba, ang majority sa mga Marcos. Yes, maraming loyalista, pero hindi nyo po maipagkakaila na marami kaming mga Bisaya. Visayas, Mindanao. Kaya nga nakipagsanib puwersa si President B B M kay Inday Sara, di ba? Kaya nga willing mag-adjust si President B B M kay Inday Sara, di ba? Kaya nga hinihintay nga ni President B B M at that time kung ano ang desisyon ni V P Inday Sara. Kung tatakbo ba siya as president? Kasi willing, no? Willing magpakumbaba si President B B M para lang makatandem si V P Inday Sara. Hindi po natin yan pwedeng ipagkaila. Kaya nga unity, di ba? Kaya nga tandem, di ba? Ang malaking tanong dito, bakit ganun na lang kung protektahan nyo yang Disney princess nyo na si France Castro? Bakit, bakit ganun na lang? Di ba? Bakit ganun na lang yung pagka-dramatic nyo at pagka-O A nyo sa kanya? At sinasabi mo pa dyan, there were threats against one of the House members. Sino ba? Eh, ang sinabi lang naman ni former President Rodrigo Duterte na ang confidential funds ay para sugpuin ang mga makakaliwang grupo. Nagsabi siya ng name, France, pero Hindi kumpleto. Di ba? Akala ko ba? Akala ko ba lawyer kayo? Ba't kayo nag-a-assume? And in the first place, bakit parang hindi na mabigat sa inyo? Di ba? Ang word na makakaliwang grupo. Bakit wala na lang yan sa inyo? Bakit ngayon nag-join force pa kayong lahat? Bakit? Para pagtakpan ang mga pinaggagawa nyo dyan sa Kongreso? Bakit? Para magkaisa kayo? Para saan? Para ipagpatuloy yung pananahimik nyo at hindi nyo, di ba, pagsasapubliko kung saan nyo nagagamit at nagagastos ang pondo nyo? At bakit ba kayo nagkakaganyan? Di ba? Ang sinabi lang naman ni former President Duterte, open the book. Isa publiko nyo saan nagagastos ang pera, ang pondo. Partida, may anak pa si former President Duterte na congressman din. Partida ha? Ganon katapang si former President Duterte. Nakakalungkot lang mga lods. Ako, sa totoo lang, idol ko tong si Sandro Marcos eh. Yung talino niya, di ba? Yung pananaw niya, yung the way siya magsalita. Pero ngayon, anyari? Grabe ah, grabe. Bakit pagdating sa mga makakaliwang grupo ngayon, parang, bakit parang ang soft nyo? Di ba? Parang, di ba? Nagkakaisa na ba kayo pati mga makakaliwang grupo? Tapos, sa midterm election, sisip-sip na naman kayo kay V P Inday Sara. Alam nyo, nakakaawa talaga si V P Inday Sara kasi yung mga nakapaligid sa kanila, yung mga nakapaligid kay V P Inday Sara, ewan ko kung totoo or nagbabalat kayo lang.